Magandang gabi! Ay, oh, sino ka dyan? O, diba? <laughs> Woke up like this. So, ngayon, marami pa rin ang nagtatanong sa akin kung paano ako nakarating sa Taiwan at ano yung mga agency na in-applyan ko. So, habang nagre-ready ako, samahan niyo ako kung naikwento kung paano ako nakarating dito sa Taiwan. So, ang unang agency na in-applyan ko is Pilsino. So, pumunta ako ng Pilsino, located sa Pasay. So, three hours mula sa amin ang biyahe papuntang Pasay. So, hindi pa yung traffic ah. Pagka ano pa yon, kapag ka madaling araw, walang traffic, three hours yun. So, pagdating sa Pilsino, nagpasa ako ng, ng papel ko. Pero, meron sila kasing parang biodata doon na ibibigay sa'yo, na pipill upan mo, and then susulat mo doon yung information mo. So, ayun yung pagbabasihan nila na parang itatransfer nila doon sa record nila. So, pagdating doon, pinapill up kami ng form and then sinabihan kami na ila-line up daw yung papel namin sa lahat ng nag-hired na company dito sa Taiwan. So, halimbawa, kung gaano karami yung hawak ng Pilsino na company, doon ka nila i-waive. Kumbaga, ila-line up nila yung pangalan mo doon. And then, pag napili ka ng mga nag-hired na company dito sa Taiwan, saka kanila tatawagan at ila-line up ka for interview. So, ito na. Napili ako. Napili yung papel ko na ma-interview sa Unimicron. So, Unimicron ang unang-unang company na nag-interview sa akin. Siyempre, excited pa ako na pumunta doon. Inagahan ko talaga kasi nga para hindi ako matraffic. Pray na pray talaga ako nito. Sana makuha ko kasi sobrang hirap ng buhay sa Pilipinas. Kaya gusto ko talaga na makaalis na. Andito rin kasi yung kapatid ko sa Taiwan. So, nauna siyang pumunta dito year two thousand sixteen. So, excited pa ako niyan. Punta talaga ako dun sa interview na yun. First time ko, wala akong idea kung ano yung i-interview sa akin, ano yung gagawin doon. So, pumunta na lang ako doon. So, inagahan ko, mga two A M, umalis na ako sa amin kasi sobrang layo namin sa Antipolo, papunta ng Pasay. So, ngayon, nakarating ako doon ng alas kwatro ng madaling araw sa may agency sa Pilsino. Sobrang dami ng tao, siguro mga na, pang two hundred plus na ako noon na i-interviewin. And then, syempre, antay-antay. And then, and then, nung nandoon na kami, nak-, nakapasa naman ako sa, ano, sa initial interview, and then, nakapasa din ako sa may exam. So, tuwan-tuwa na ako. Syempre, parang, whoo, napaka ano na, napakalayo na ng narating ko. Kasi every three hours yun eh. Kung three hours ka mag-aantay for exam, and then three, ah, pagtapos ng three hours, mag-aantay ka naman ng result for exam. And then after three hours, result naman, pupunta ka naman ng para sa interview. Doon na talaga yung employer na talaga yung mag-i-interview sa'yo. So, pagdating doon, may translator naman. So, ito na nga. Syempre, hindi naman ako naka-ready. Hindi ko alam kung anong sasabihin. Hindi ko alam kung ano yung itatanong. So, pagdating doon sa interview, ang unang tanong sa akin ng ng employer is kung marunong daw ba ako na mag-Mandarin. Siyempre, una, i-introduce mo muna yung self mo. Siyempre, bulol-bulol pa ako nun kasi first time ko. Tapos ngayon, hindi ko alam kung paano ko itatawid yung English ko. Parang naguguluhan na rin sa akin yung translator. Pero syempre, yung translator, tinranslate na lang niya kung ano yung mga sinabi ko. Pero hindi ko talaga alam kung tama ba yung mga pinagsasabi ko. Mga simpleng English lang, hindi ko pa matawid. Sobrang kaba ko talaga nun. Tapos, tinanong niya na yung sunod na tanong. So, sabi niya, do you know how to speak Mandarin? So, syempre, sagot ko, hindi. Ngayon, sina- tina- sinundan niya ng tanong. So, how will you communicate to your colleague if you don't know how to speak Mandarin? <laughs> Ay, Diyos ko! Pero yung tanong na yon, hindi yon niya tinanong. Parang merong, parang merong monitor and then babasahin mo kung ano yung nakasulat doon. So, sabi ko na, parang feeling ko pa, hindi ko pa masyadong naintindihan yung tanong kahit binabasa ko na siya. Hindi pumapasok sa isip ko sa sobrang kaba ko talaga. So, ang sabi ko, mag, ay, sabi ko, I will learn how to speak in English to communicate to my colleague. Yun lang, <laughs> ako, gano'n na gano'n talaga yung pagkakasabi ko. Tapos sabi ko, eh di akala ko talaga okay na yon. Di sabi, sabi nung ano, nung nag-interview, okay, thank you. Sabi niya, ano, intayin mo na lang yung tawag doon. Siyempre, English yun. Siyempre, kayo na lang ang mag-translate sa English. Sabi niya, antayin mo na lang yung tawag doon sa baba kung nakapasa ka ba. Eh di ito na. Di siyempre, another, another parang one hour na naman bago tatawagin. And then, nung tinawag na, ito na nga ang nangyari. Mga ano na to, mga alas siyete na ng gabi. So, rush hour na. So, tinawag na. Unang-unang tinawag sa mga, so sabi ng Pilsino, so, sa lahat ng tatawagin, so maraming salamat sa inyong pag-try. So, balik na lang kayo ulit sa susunod na interview. I-message na lang namin kayo kapag ka meron susunod ulit na interview. So, yung lahat ng number na tatawagin ay pwede nang umuwi. Nako, unang-unang tinawag ang pangalan ko talaga naman. Ay, number ko pala. So, unang-unang tinawag yung number ko. Ay, Diyos ko, hindi ko alam kung ano yung mararamdaman ko, kung excited na ba akong umuwi o malulungkot ako. Kasi may pasok pa ako kinabukasan. Anong oras na naman ako makauwi. So, ayun na nga. So, syempre, ligwak tayo sa unang interview. Dahil nga dapat pala ang, syempre, kinuwento ko sa kapatid ko kasi nandito na siya eh. Nasa Taiwan na siya. So, sabi niya, dapat daw, ang sinagot ko, dapat, ano, pinag-pag-aaralan ko yung salita na Mandarin para makapag-communicate ako sa mga katrabaho ko. Sabi niya, ba't English yung pag-aaralan mo? Bakit sa Amerika ka pa magtatrabaho? So, So, tama nga naman yung sabi ng kapatid ko. So, syempre, lungkot na lungkot talaga ako noon. Hindi ako nakapasa. And then, pag uwi ko, eleven P M na. And then, kinabukasan, may pasok na naman. And then, sa susunod na, ano, na week, nag-message ulit ang Pilsino. Ang sabi niya, meron na naman daw interview. So, hindi, nakalimutan ko na kung anong company yon. So, punta na naman ako. Nag-try na naman ako. Alas dos na naman ng madaling araw ako umalis ng bahay. And then, pagdating doon, ganun na naman. Pang two hundred na naman ako. Kasi, sobrang dami talaga na nag-a-apply. And then, kaso nga lang dito, hindi na ako nakapasa sa exam. Hanggang ano lang ako, hanggang sa exam, ligwak na naman ang ate nyo. Tapos, English ata ang naibagsak ko doon. Hmm, tama, English talaga. Tapos ngayon, syempre, for the practice na talaga ako nito ng English. Yung introduce yourself, kung anong buhay meron ka. Syempre, pinractice ko na. And then, syempre, for the English-English ako, kada maglalaba, maghuhugas, maglilinis, English, English, English talaga ako para lang ma-practice ko yung paano magpakilala ng sarili. Para syempre, pagdating dun sa interview, hindi na ako nabubulol. E di ngayon, eto na. And then, siguro marami pang mga interview yung pinalagpas ko kasi parang na-disappoint na ako. Parang ang hirap, nakakapagod, magastos. Siyempre, pipila ka na naman, hapon ka na, gabi ka na uuwi, tapos madaling araw minsan, madaling araw na ako nakakauwi, tapos papasok pa ako kinabukasan. So, parang nawala na ako ng pag-asa. Pero sabi ng kapatid ko, mag-try nga daw ako sa mga ibang agency. And then, ito na. Ngayon, nag-message ulit ang Pilsino. Ang sabi niya, may hiring daw ang Vanguard. So, mo-, kailangan ng Vanguard is four-year graduate. O, syempre, parang naisip ko, ay, sabi kong ganyan, sayang naman yung diploma ko. Eh, nakagraduate ako, para ka dito ko na magamit. And then, sige, punta ako. Di, madaling araw na naman. Di, syempre, pagdating ko doon, pang, ang dami na naman. Kala ko naman pa naman, pagka ganun na parang selected lang yung mga four years lang yung, ano, konti lang yung mag-a-apply. Yung pala, Diyos ko, napakadami ulit. Eh, di ito na, pagdating namin doon, alas siyete, alas, alas kwatro ulit ng madaling araw. So, pagdating doon, pila na naman. Eh, di syempre, nakapasa ako sa exam. Di syempre, tuwang-tuwa ako. Tas sunod, may physical exam ang Vanguard. So, pabubuhatin ka ng bigas na five kilos ata yun. Yung parang sa nakalagay sa parang transparent na box na plastic. Yung plastic na box doon. Tapos, titignan nila kung guguho yung, yung bigas na naka, parang naka-triangle. Kasi dapat mabagal ka lang mag, ano doon, maglakad. Hindi ko pa alam na ganun talaga yung tinetest ng Vanguard. Simula nung nagtrabaho ko dito, doon ko lang nalaman na ang tinetest pala ng Vanguard is yung kung how you Work uh, patiently. So, syempre, dapat marunong kang mag, ano, mag dahan-dahan, ganun. Akala ko dati paunahan kasi tatlo kayo eh, tatlong nakahilera. Pero nakapasa naman ako doon sa physical na yon, physical exam na yon. So, sunod naman, interview na. So, ito na. Ngayon, tinanong niya sa akin, di sa introduce yourself, syempre, ginalingan ko na, di okay na, dire-diretso na yung ano ko, yung pag-English ko, syempre, pinractice ko na yon. Tapos, pagkadating doon, eh di may munggo. Sabi niya, meron kasi doon red beans at saka green beans. Magkasama siya sa isang mangkok. Siguro mga isang dakot na magkasama na red beans tsaka green beans. Ngayon, sabi niya, ilipat mo yung green beans doon sa may mangkok. Yung mangkok kasi para siyang salam, yung ang tawag dito, yung parang para siyang babasagin. 'Di ba pag yung munggo eh, ipinatong mo doon tas tumalbog, 'di ba tumutunog? So, syempre kabang ito na, hindi ko na practice ang munggo. <laughs> Pero palang ganon. Tas ngayon, tongs, tongs yung gamit. Nanginginig talaga yung kamay ko. Sabi ko, paano ko naman to ngayon? Nanginginig naman yung kamay ko. Tapos nakita nila na nanginginig yung kamay ko. Sabi niya, sabi ng translator, relax. Eh di syempre, lalo akong kinabahan. Tas ngayon, ang nangyari, yung munggo, naibagsak ko ngayon dun sa plato. Eh di tumunog, di tumingin sila sa akin ngayon. Tas sabi niya, again, again daw. Ngayon, nung inulit ko ulit, tumunog ulit. Tas sinabi na nung lalaki na, oh, stop na, sabi nung translator. Pero kasi ang naisip ko nun, kung yung lahat ng green beans, ililipat ko dun sa may mangkok na babasagin, napakadami nun. Tapos anong oras na? Alas siyete na. Di anong oras na naman ako makakauwi? Tinanong ko pa, all of that green? Sabi niya, oo daw. Naku, naku, doon na ako nagpanic talaga. Doon ko na inano na kailangan matapos ko to agad. Yung pala, kailangan lang talaga na dahan-dahan yung galaw mo. Kahit hindi mo pala malipat yung green beans na yon, basta makita lang niya na dahan-dahan ka. So ito na, tinatakan niya yung papel ko ng red. Kasi tumunog nga eh, tumunog yung pagbagsak ko ng munggo. Sabi niya, okay, sabi niya, baba ka na, tapos tatawagin na lang kapag nakapasa. Ganun ulit. So ngayon, di, ito na, di nag-announce na yung Pelsino, na sino ang ano. Naku, ito na. Na-announce na naman yung pangalan ko sa hindi nakapasa. So, di ba? Vanguard ang company ko pero hindi ako nakapasa sa interview. So, sa susunod, ikukwento ko ulit yung part two. Paano ako naging Vanguard kung hindi naman ako nakapasa.
See you sa part two. Bye!
Ay, ito pala yung agency ko, yung Pelsino. Ito yung kanyang address.